Yung una namin, dinamuhan. Tinuloy-tuloy namin. Akala ko hindi tatalab yung pamatay ng ano. Oh, tataas ng talahib. Pero malaki na yung nadamuhan namin dito. Ayan, patutuyuin lang yung mga talahib na yan. Ayun pa sa kabila. Tataas pa. Madali lang bunutin, kaya lang maraming niknik. Nangangagat. Kaya may dala kaming katol. Diyan ako magtatanim ng maraming papaya. Papaya, rambutan, tsaka santol. Pag tumubo na yung pili, diyan ko rin itatanim dyan. Hanggang doon, tataniman yan. Basta mahawanan lang, madamuhan lang muna lahat. Kapal eh. Oh. Yan. Yun, may unyog. Dalawa yan, yung isa. Ito, lilinisin ko na rin tong saging na to para mamunga na siya. Lilipat ko pa tong mga saging na yan. Yan. Marami na. Yung mga gabi. Kaganda. Alright.